Ito, hayaan na lang na ganyan. Tapos pagdating ng araw, mapapansin po ninyo, mababa na lang itong pinakapuno and yet marami pong sanga. So, yun lang naman po yung isang technique po dito, no? Kung bakit yung iba masanga, tinatanong ng iba. Hello, hello, hello. Samahan niyo po si Garden Buddy dito sa ating farm. Meron lang po akong gustong i-flex sa inyo. Ilan taon na ito pa? Ilan taon na ito? One year old po ito ha, na rambutan. Pero ngayon po kasi, ang ginawa ni Papa, para magkaroon po ng sanga po dito, so parang uh, ibinali niya pang, ibinali na ganun yung pinakapuno. Then itinali po dito, pakita mo na kong, nakikita ba? Diyan sa side view na yan. Okay? So dito, parang ano lang, ibinali yung pinakasanga o puno, just like that. Ngayon, ang mangyari po dito, dito sa pinakapuno niyan, lalabas yung mga, tawag dito, parang may sisibol, no? Na bagong sanga. Ito yung reason kung bakit na nagkakaroon po ng maraming sanga yung isang puno. So ito na po yun. Ito, pansamantala na naman kasi ito eh. Pero pag nagtagal kasi, syempre, ito yung magiging dominante, no? Uh, pag, pag lumaki na ito, of course, ito, okay na yan. O pwedeng siguro, o hayaan na munang palakin ito pa, no? O tapos, o ganito talaga matagal. Ah, matagal talaga. In a way na ito, maging stable na po ito para malaking malaki bago po ito ay, ito, hayaan na lang na ganyan. Tapos pagdating ng araw, mapapansin po ninyo, mababa na lang itong pinakapuno and yet marami pong sanga. So, yun lang naman po yung isang technique po dito, no? Kung bakit yung iba masanga, tinatanong ng iba. Okay? So, pakita ko lang din po kasi ngayon po maano ni, maulan na. Kaya, ang tawag dito, madamo na po dito sa ating farm. Nagsasangag po kami ng kasoy po ngayon, ng buto ng kasoy. Ayan po ha. So, meron po akong ano, another vlog regarding po doon sa traditional way ng pagsangag ng kasoy. Pangatlong salang na yan pa, no? Okay. Dali po, ipupukpuk lang ako ng isa. Pakita ko lang sa inyo kung paano.
Pukpukin mo na lahat, be.
Pukpukin na lahat. Ay.
Doon.
Oh.
Sa laod.
Ayan po ha. Kain po tayo ng kasoy.
Mainit. Again, Gaylord, your garden buddy. Bye-bye.